Ma'am, sa pinakahuling balita nga po, meron ng 26 na mga Pinoy ang nakarating po sa Jordan from Israel at may humigit kumulang naman po na 223 ang nag-request po ng repatriation pauwi po dito sa bansa natin. Pwede po ba naming malaman kung ilan pa pong mga Pilipino ngayon ang kasalukuyang nasa proseso po para po inayos yung mga dokumento para makabalik nga po dito sa bansa?
Salamat siya. Bali, ang natanggap naming request for repatriation, 253. Tapos ang confirm ngayon, ang susunod na batch namin, aabot ng 50 ang itatawid namin sa border.
So nadagdagan po, no, from 223 naging 240. Ma'am, pagdating po nila sa Jordan, gaano pa po katagal ang stay doon ng mga Pinoy bago po sila makauwi dito sa bansa natin?
Oo. So normally, they have to stay mga isang araw. Kasi kailangan itawid muna namin para siguradong walang mintis. So, matutulog sila ng isang araw tapos the following day lilipad na sila.
Oo, ito pong mga 240 for repat, ma'am. Sa ngayon po ba hindi naman tayo nahihirapan sa pag-asikaso po ng dokumento ng mga Pilipino na ito na nais nang umuwi dito sa Pinas?
Oh, siya, gusto ko lang i-ano 253 ang Oo.
253.
So syempre kailangan namin ayusin yung transit visa nila sa Jordan. Pero more than that, kailangan kasi yung mga kababayan natin pagka tumawag sa amin dito para magpa-repatriate, dapat desidido na sila para tuloy-tuloy yung processing namin. Naantala lang kami kung pabago-bago kasi yung isip eh.
May mga ganun pong kaso na magsasabi na for repat na, pero kapag on process na, bigla pong magbabagong isip.
Oo eh, kasi syempre may economic considerations din sila eh.
Ma'am, ito ho ba ang pagkakataon na may pinakamarami na gusto hong umuwi sa Pilipinas sa kasaysayan po ng Embahada ng Pilipinas niya sa Israel?
Tama, oo, kasi siguro alam naman na maalala mo, Ted, na since October 7, nagvo-voluntary repatriation na tayo. Eh, more than 600 days, ang nai-repatriate lang natin, 1,333. So, itong 10 araw na nung giyera, ang request na namin 253 eh. So, pinifilter na lang namin yan, yung talagang desidido.
Opo. Ma'am, ano po mga kadahilanan kaya din dito? Halimbawa, ma'am, ngayon lang kasi daw nakakaramdam ng ganito kalalakas na bomba ang ating mga kababayan dyan na nakakalusot doon sa Iron Dome ng Israel. Kaya po ang iba natatakot nga kasi at meron din mga injured na Pilipino.
Oo, meron, iba nga siya, magkaiba nung October 7. Nung October 7, harapan yung kalaban mo, tapos nagko-hostage sila. Meron din bombahan, no, pero ito kasi yung frequency, severity ng nitong the past 10 days, mas kakaiba. Ngayon tama din na ano na may mga nasugatan na sa mga kababayan natin at may mga na-displace kasi yung halimbawa yung building na tinitirhan nila na damage, no. So yun din yung nangyayari. So like kahapon, after nung isang attack, may 32 na mga kababayan natin who were working in a nursing home, naapektuhan ho yung nursing home. Buti na lang nasa bomb shelter ho yung mga kababayan natin kaya wala naman silang sugat. It's just that they needed to be relocated.